Yan, guys. Gawa ng aming palengke. Babay baba na ho ako. Nasa highway na po tayo. Mainit po ang panahon. Guys, andito na ako sa baba. Ito, umpisa na naman po ng aking pagtitinda. Ito. Oh. May nakaharang nga lang hong kotse. Ayan.
Guys, ito na, luto na ang aking butche at ang lumpia. Oh. At ang turon, oh, nakahanay na. Oh, meron pang nakasalang. Oh, ayan. Ayan, tingnan nyo naman ang ganda ng aming panahon. Oh. Guys, tingnan nyo, mainit na ho kami ngayon. Oh. Ayan. Ang ganda ho. Tingnan nyo. Pakikita ko ang aming simbahan.
Tay, lumpia at butche. Ay, nagutom na. Tay, lumpia.
Ano po sa inyo po?
Lumpia at butche.
Oo.
O, turon. Turon ang gusto niya.
Turon po. Ah. Ano po sa inyo po?
Ito ang gusto mo. Tay, ito ang gusto mo.
Ay, yan ang mabibili ah.
Ah, kay Tobias. Nay, anong gusto ng nanay? Lumpia o butche? Lumpia?
Okay, turon.
Sige, kuha.
Asan po? Ito po.
Ayun, ang plastic, plastic. Ano?
Ay!
Ay.
Naibi, lumpia. Kay nanay. Anong sa'yo, lumpia?
Kakain na tayo dito.
Oo, dun ka sa tabi ni Naibi.
Ikaw?
Naibi, mga ilan kay na? Dalawang lumpia at saka butche.
Dalawa na lang lumpia.
Magkano ate ang butche?
5 pesos.
Tatlong butche ate. Huwag yung ate yung toasted. Ha? Ito na lang po dito.
Wala yata kayo kahapon.
Ah, wala.
Ay, di ba ako
Ang lumpia po magkano?
15.
15?
Oo.
Naibi, ilang lumpia?
Dito kahapon ay wala. Ay,
Dalawa. Dalawa po ate.
wala kang cup.
Meron. Oo.
Ay, di ba't wala kahapon dito?
Yun, ano bang gusto mo?
Ako ay pahinga isang
Pahinga.
Ay, saka ang turon.
linggo.
Ay, maupo ka kay Naibi.
Yan. Okay. Ano pa?
Ate, saka po turon ni tatay.
45, 67.
Ba tayo makumain?
Ha? Mamaya ako. Gusto ko, ate, wala kang kikiam.
Wala pa.
Ah, pero meron po.
Meron, meron.
Itay ko kikiam.
Okay, wait lang.
Tatay ko kukuha.
Ano ang tubig mo eh?
Nakay tatay.
Sarap mo eh.
Yun dun ka sa tabi ni Naibi.
Dito na, dito.
Ako din ay ayoko, ayoko.
Wala kang kwek-kwek, no?
Maya-maya.
Malaki.
Magpapakit sa
Oo.
Tita, may tanong po ako. Ano po yung maduya?
Ah, ube at gabi yun. Parang pancake.
Ah, okay.
Ah.
Matamis po.
Oo.
Mm.
Ano niluluto?
Ah.
Ha?
Para siyang, ayun nga, yung pancake na ano.
Sa Lucban.
Maluto ka?
Malapit-lapit na yata yun dito yung Lucban.
Hindi.
Hello po.
Ipamot ko natin maluya.
Tingnan natin sa Google mamaya.
Maluya ka eh.
Ah, nang ano yun? Naka-live ka?
Nagbabalik dito.
Hindi po.
Saan basura yun? Ah.
Nagbibideo lang si tita.
Ano po sa kanan po?
Kaya ko naka-live ikaw.
Hindi po.
Ano yan? CCTV? <laughs> Nagbibideo lang si tita.
Nag-video siya. O,
Pang
Ah,
ganun.
content ni tita.
yes.
Content creator din.
Tita, tag-isa pa po kami.
Yes. Okay.
Ilan ang ano mo, followers?
Ito ka ba?
Mababa pa lang po.
Galing kaming ano, Mexico.
Mexico, Pampanga. <laughs> Kenya, Beijing, Kenny, Sakuri.
Ay, nabuo na yung akin.
Thank you po.
Isa pa nga rin yung ulam niya.
Ah,
Bayat baga. Pasay na rin si Daddy Frankie.
Paldo.
Chicken run.
Paldo.
thank you. O, maya-maya na nga. Sandali lang. Magaan lang ako.
Paldo, paldo.
Thank you po.
Thank you.
Thank you. Sarap. Dayo kayo dito.
Thank you po.
Dayo kayo dito sa Liliw. Kay Ate, pangalan po.
Jeline.
Ate Jean. Sarap. Lumpiang gulay.
Thank you.
Ulit. Thank you po.
Wait lang na nga.
Hindi, ano po?
Maduya. May lakad ako kahapon.
Bukas po meron.
Ha?
Bukas po meron.
Oo.
Ate, ito na. Isang chicken balls, isang squid balls.
Balot na, Neng, o kakainin?
Okay.
Okay.
Tulo ka, te?
Oo. Dami na konti pa. Chicken at isang squid.
Ah.
Wait lang, dalaginding ha. Hello.
Hindi pa, marami pa darating kanyang ano, madami yan pa.
Ang dami eh. Oh, ubos na po guys ang aking mga paninda. Turon na lang po ang natitira.
Oo,
Ayan. Thank you, Lord. Yeah.